Okay mga sir, ito na yung part three ng uh, video natin sa P C X. Ayan, a-assemble na natin yung kanyang uh, headlight para maisalpak na natin dito at mailagay na natin yung mga flarings. Ito na yung ano, dating headlight niya na nabasag. Babasagin din natin ulit.
Basagin natin ulit.
Uh, kasi basag na eh. Tapos ito na yung uh, ilalagay natin. Siyempre, kinuha din natin yung magandang klaseng ano, yung lens. Stanley rin yung tatak niyan. Kasi mamahalin yung motor, maganda yung motor, siyempre ilalagay nating lens, yung magandang klase din. Tayo naman din ang gusto nung ano, may-ari. Yan, yan ang ilalagay natin mga sir. Yan. Lalagay mo na. Siyempre lalagyan natin ng sealant yan para hindi siya magmamoist kapag tag-ulan. Para magamit niya na to. Tapos si sakto rin din daw na ano, nakabukas na. At gusto ng may-ari, palitan ng filter. Tatanggalin natin yung battery. Saka natin dudukutin yung ano, yung fuel pump para mailagay natin yung filter. Pero dito muna tayo magpo-focus dahil may kunting basag tong kanyang ano, housing. Kaya tatapalan natin ng ano, epoxy. Ito na yung P C X mga sir, na-install ko na yung mga flarings niya, kaso mayroon pang uh, problema yung dito, nabali kasi yung nandito niya. Pero siguro ano, eh, tatali na lang siguro to. Oo, di kaya bibili siya ng bago. Pero mas maganda, para doon gumastos, tatali mo na to. Ito lang naman yung ano, yung problema. Di ko pa nilalagay nandito kasi ano, bali. Ah, makinis pa. Add swap sa ano. Ano pala, straight swap lang pala to. Padre mo ah. Okay, yan, mandala.
Ikik ko sana eh.
Ah, so meron pa rin siyang ano, check engine mga sir. Kuha kasi ng uh, yung sa sakit.
Tulog na ako, kulang eh.
At uh, kailangan burahin. Pero madali lang gawin ng paraan yan. Meron naman tayong diagnostic tools.
Takot ako. Tagal. O siya.
Kaya mabubura natin yan. Ayan, testing muna natin ito.
Tinangali ng gising.
Paanda rin mga sir. At ipatakbo.
Oh, shoutout naman dyan. Shoutout, Boss Mike.
May na rin ba yung
Andar na. Sampa siya, di tuwan-tuwa na yung may-ari niyan.
Siyempre,
Andar na eh.
soft sa ano, click.
Pinunta, pinunta dito, di umaandar.
Tatakbuhin natin sa labas.
Kaya nga eh, nakita ko lang sa ano yun.
Ha? Kinis. Ito lang yung naging mga tama niya mga sir.
Isa, isa pa yun, no? May bayad yun.
Ito. Ito saka sa harap. Yung maging, naging tama niya. Kaya totaling hindi siya totaling ano, uh, banggang-bangga.
Eh, kukunin niya na yun, nakapas na siya.
Ang nadali lang dyan yung E C U, yung sakit na E C U.
Okay, naayos na yung mga wire.
Hanggang sa nasira siguro yun, at hindi siguro madroubleshoot yung ano, sakit. Kaya binuksan lahat ng harness. Kaya ginawa ko dun sa sakit niya, sinuksukan ko ng ano, ng uh, wire, yung hibla ng wire, pinagsusuksukan ko bawat isa. Kaya yan, napaandar natin. So sa kakasuksok sa wire or kakatesting, ayun, nadali yung ano, yung computer box mga sir. Kaya hinay-hinay lang sa ano, sa pag uh, titest sa sariling wiring niya. Pinaka-importante kung magtitest kayo ng uh, problema sa wire, tanggalin niyo yung E C U. Kasi kapag ganito mga kakinis mga sir, hindi po yan kaagad nagko-corrosion yung wire. Kaya wag nyo nang galawin yung wire kung sakali. At uh, kapag galing sa bangga, malamang yung E C U, yung sakit ang pinaka ano, uh, unang-unang tinatamaan, saka mga fuse lang.
So, teka lang.
Ilalabas na natin mga sir yung, uh, yung motor at uh, titestingin natin naman patakbuhin.
Papunta sa'yo, pupunta sa'yo, pupunta sa'yo. Yan!
Yan, ilalabas, ilalabas niya.
Okay. Alay, alay.
Yan, graduate na, graduate na.
Yan.
Yan, kalansay nung dinala sa atin, ayan. Goods na. Kaso nga lang, medyo maraming na mga ano, nawalang tornilyo.
Yun. Hop, bibitawan ko ha. Bibitawan ko yung manibela.
Yan, marami pang, marami pang nag-aantay.
Tapos bumagsak, puta, barang. <laughs> Flaring. Gagawa niya na lang ng paraan yan, no?
Doon na dapat, doon. Ikot mo.
May P B A dyan, pre.
Ayan, okay na mga sir.
Sinagad, ah.
Sinagang pa dulo, oh. Ito lang, ayan, tama na. Sintas na mo. Ayan, goods na, goods na.
Okay na, maganda.
Maganda?
Grabe.
Okay. O, isop mo yung, isop mo yung ano mo, click mo. Sa mga ano. Ayan, goods na mga sir. Pwede nang ma-claim.
Siyempre, nabangga.